Pinagpala tayo sa ating Panginoon, Ginoong Kristo. Ito na ang ating atsal. Smooth Cayenne. Ito na ang kalabasan. Oh. So ngayon, oh, nagbubunga na, nag-umpisa na. Oh, napakamaraming bunga. So ito na ang start na bunga niya. So nagparami pa siya sa kanyang sanga sa napakamaraming bulaklak. Oh. So tingnan natin, oh, napakalaki ng puno. So dyan yung first fruit kinuha natin at saka dito yung lahat ng mga side shoot dito kinuha natin para dito siya mag-concentrate sa itaas. So ito na ang kalabasan, oh. Nag-umpisa na siyang nagbunga, guys. Ito, isang buwan at 19 days. Tinanim May 20, ngayon July 9. So ito na, oh, nag-concentrate na, napakamaraming sanga at saka nag-develop na siya ng bulaklak at saka bunga. So ito na ang kalabasan sa ating kuan. So ito na po, binutasan natin. Saka so mayroong nagkukulot, konti lang, oh. So hindi na lang natin yan bunutin kasi pagkatapos maglaglag yan ng dahon, salingsing na yan. So walang problema dyan. So kasi malaki na yan. So ito na, oh. So maganda nang tingnan. So marami nang nagbunga. Okay guys, salamat po.